Morning guys! Welcome Buhay Probinsya! Welcome back my YouTube channel. Yan. Maglalagay ako ng pataba ngayon guys. Samahan niyo ako sa aking munting garden. Ito yung bell pepper. Yan. Lagyan natin sila ng pataba. Pataba ang nilalagay ko ngayon dito.
Chamba na. Nakachamba. Chamba. Ako din. Isa pa. Yawa. Yawa. Jordan.
Ito naman yung mani.
Tapos ako. Lang. Bang! Si Pucha. Bang!
Upal. Lumabas, yawa. Jordan. Jordan Pan!
Nagtulog ka bang gulo?
Ha?
Wala pa ako dyan.
Gising mo. Dito pala ako.
Hindi pa.
Pa, dito na ako pa.
Bobo ko. Tay, umul sa ulo ko. Jordan! <laughs> Natigil baliw mo.
Dito naman tayo sa kabilang side guys.
Walang ganap?
Wala, pumasok na may ganap.
Mamaya pa?
Mamaya pa.
Na?
Mamaya pa.
Gabi?
Yung amang man lang doon, hindi ko tawang sinyas.
Ah, lugi ka.
Ang amang lang doon. Akong taning naon. Ah.
Ayos na.
Eh, ah!
<laughs> Ah! <laughs> Sabi niya, eh!
Ayan, wala kasing ulan ngayon guys, kaya maaga ako maglagay ng pataba.
Jordan!
Ayan.
Apan Jordan?
Para may ha-harvesting na naman tayo.
Jordan!
I love you, baby.
Eh.
Ayan.
Uy!
Eh.
Ay. Ano pala siya? Tapos. Ang dami ng kwarto.
Ano bang ginagawa mo?
Yung shooting, pinapractice ko.
Kapos. Ayan yung ano, talong.
Ibasa yan.
Dito naman ako ngayon sa aking aluya. Spray tayo ng, lagay tayo ng pataba. Ayan, ilang puno din yan. Ayan. Malakas mag-spray ngayon umaga kasi walang ulan. Ayan. Shout out nga pala sa mga sumusuporta sa Buhay Probinsya, lalo na kay Miss Palaka. Ayan, sina-shout out kita. Kay Bike Tayo, kay Nanay Corazon Tulisog, kay Rica Farmers, kay Tatay Anakis, ayan, kay Mylene Mosquitos, kay Miss Vampire, kay Tatay, ano, ayan, shout out nga pala sa mga hindi ko na rin nabanggit. Ayan, hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Suportahan nyo ako hanggang sa dulo ng vlog ko na ito, guys. Ayan. Shout out nga pala sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Thank you for watching. Bye-bye.